Kadiyok bukas.
Bakit?
This morning.
Hmm. Ito ba yun?
Angkas ako. Ang pera. Dami utang. Ah, kain tayo ng saba guys. Sarap to. Parisa ng kape. Hmm. Saba. Live tayo ng fifteen minutes. Nakabili ka na kanina yung iutos mo sa akin? Ba't di mo pinadala?
Ashley?
Lala sama yung candy ko.
Oh. Hmm. Kinuha nga ni Coco.
Ba na ko?
Hindi ka pala sumama sa mama mo? Bakit?
Ah, ah, ay, tignan mo.
Kasi galing kami
Yan o, yan. Mercury yan, dalawa-dalawa. Isang Starbucks. Itong almond drink, ano yan eh. Doon sa, may ano?
Saan yan?
Sa may tawag doon? May Unimart?
Kulan?
Hmm. Tanong ng almond drink. Ay, yung gelatin. Dalawa. Dalawang, dalawang ano lang. Tupperware.
Sweet corn, cool. Ano to?
Wala, itong binibili lang yung binibili.
Ah. Kape tayo. Uy! Shout out kay Gloria.
Ba't ang dami?
Sa Bintulan.
Puro ata yan?
Idol, nandyan ka pala, idol. Nanonood ka pala. Ito, idol, oh. Saging saba, idol. Oh. Marami ditong saging saba, idol. Sarap to eh, pare sa kape.
Saan, saan yan?
Ah.
Wala pang luya. Ay, pag ano gusto niya magluya, wala pa lang luya.
Sarado na R L.
Hindi, sa ano, Ostal. Hindi sila bumili tayo bumili ng luya, walang kaluya-luya.
Live tayo mga fifteen minutes lang. Uy, shout out sa mga ten natin na uh, viewers. ten million viewers. Kape tayo mga idol. <clears throat> Dito na lang tayo magla-live kasi wala tayong ano i-upload. Magla-live na lang tayo para hindi mawala ang ating account. Sarap ng kape ko guys, oh. Is kape. Tapos hinaluan ko ng gatas. Ito si Sam guys, oh. Guys, ito yung alaga ko guys, oh. Maliit pa lang hanggang ngayon guys, alaga ko pa rin ito. Ito, ito. Yan oh, itatago. Ayan oh. Ayan oh. Humarap ka dito. Guys, wait lang ha. Ayaw kasi magpakita niya eh. Ayan guys, oh. Ayan, tangkad-tangkad na yan. Dalagang-dalaga na yan. Ayun, ito, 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 ito. Ay, ayun, ayun, tumakbo. Hmm. Nahihiya siya. Nahihiya siya guys. Di ba, bibi? No? Ito si Ashley. Ito si Ashley guys, oh. Yan. Ito, Bibi Ashley. Yan, ito si Bibi Ashley guys. Yung kindi niya, kinuha ni Coco. Meron siyang candy na iwan sa car. Kinuha ni Coco. Nako. Sarap-sarap pa naman nun. Ba't mo kasi binigay sa akin? Hindi mo na lang tinago. Dapat tinago mo na lang. Dalawa pa naman yun. No? Sayang. Tingnan mo dyan, baka natin nilagay ni Coco sa ano, gilid.
Saan?
Diyan, sa mga gilid-gilid. Wala dyan?
Wala.
Naku, saan na ba yun? Saan na yung candy? Bili na lang tayo. Huwag mo kasi iwan sa car. Iwan mo sa car eh. Uy.
Hello, good afternoon. Zinab. <clears throat> Hello, ma'am.
Cellphone mo tao.
Kape po.
Oh.
Kape po tayo. Sarap ng kape. Asan, be?
Mga ibo kami
Labi?
Wala.
Tingnan mo dyan. Baka nandyan.
hindi ko kakilala.
Ito. Wait lang, baby. Saluan ko pa ng konting ano.
Hindi nagsabi.
Sarap ng kape ko, guys. Oh, ito yung hinalo ko. Pang, ito yung cream. Yan.
Konti.
Sarap ito.
Lagay mo. Ah, halo mo lang yung jamar.
Oh.
Wait lang.
Sarap ito, guys. Hmm?
Wala ah.
Sarap.
Tara.
Tikman mo. Oh.
Ayoko!
Oh.
Andito, ayoko.
Sarap.
Andito ata. Wala. Ano si, ano naman yung pwede ko si one, si car.
Kinuha nga ni Coco. Kasi iniwan mo doon. Iniwan, binigay mo kasi sa akin. Tapos iniwan ko doon. Tapos kinuha ni Coco yung susi.
Balik, bakit
Nakita niya nandoon yung candy. Kinuha niya. Dapat kasi tinago mo na lang.
Saan?
Tinago mo sa kwarto.
Sa
Hmm.
Andito ata si
Ah. fourteen minutes ha, malapit na, guys. Hanggang fourteen minutes lang ako magla-live, mga guys. Idol. Salamat sa inyong pagbisita.
Sarap ng kape. Hmm? Nescafe.
Wala din Lola Chamay.
Ha? Wala? Saan kaya yung tinago ni Coco? Wala doon sa kwarto niya?
Wala.
Tingnan mo baka nandun sa kwarto niya.
Wala din.
Hi ka dito. Hi. Hi ka dito sa mga fans natin, mga followers.
Wala din.
Nandun, be.
Ha?
Baka nandoon sa taas.
Wala.
Dito sa gilid, dito. Hindi mo tiningnan.
Tingnan ko mo.
Tingnan mo. Sign up like Lifa. Mamaya.
Wala din Lola Chamay.
Ha? Wala din? Wala din, be?
Wala.
Hindi mo tiningnan.
Pila ko? Pila? fifty pesos?
Inangkin, una daw si Coco, isa daw siya.
Ikaw, ha? Umakyat nga. Wala nga luya.
Ate, kuha tayo ng lechera.
Bumili na ng luya. Ano ba naman sa iyo? Mamaya. Ang, hindi, ang iba niya.
Wala aloy, ah.
Kaya fifty mil, meron fifty pesos. Dede. Tandaan mo, de? May may sugit sa
Ayun, malapit na guys. fourteen minutes na.
Pagka sa imo.
Papaalam na ako.
Inangkin daw si Coco ng cellphone.
Ah. Yung diyan mo. Ay, ako
Yung kulay pink daw. Ayan daw.
Ubos na yung kape ko. Okay, okay. fourteen minutes na. Thank you guys.
No, I.
Ilang ano.
Ah, mag-out na tayo.
Kain na muna tayo.
Hello, Romeo. Hello, idol.
Ay. Uy, uy, kulo ay.
Hindi.
Ah, okay.
Okay, bye. Magsulod ko nga nagtulong na kami sa kwarto.
Out na ako guys.
Pati sa sang discuss ni Panine. Ang wala siyang kasapat.
Dugal mo.
Okay.
Sa imo lang bala to.
Kasi ubog ka.
Bye guys.
Nakamaingay.